Ito ay si Mang Henry at ang kanyang anak na si Grace Ann. At kagaya ng karamihan sa mga pamilya sa Barangay Kuden sa munisipyo ng Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat, nagsisimula ang kanilang araw sa paghihimay ng sako-sakong mga butil ng kape. Ito ay naaayon sa kanilang katangian, grado at kalidad. Talagang kinikilala ng mga nagkakape ang proseso ng paggawa nito. Mula sa pag-aani, paghuhugas, pagpapatuyo, pagsalang sa apoy, pagdudurog at pagpapagiling upang makapag-produce ng dekalidad na kapeng patok sa masang Pilipino at maging sa international market. Mula noon hanggang ngayon, ang kape ay kaisa sa buhay ng bawat Pilipino. At para naman sa mga coffee farmers ng Sultan Kudarat, ito ang timpla ng isang masaganang bukas. Tunay ngang naging bahagi na ng buhay ng mamamayang Pilipino ang pagkape. 9 sa bawat 10 Pilipino ang may kape sa kanilang tahanan at 8 sa 10 Pilipino ang umiinom ng average na 2.5 tasa ng kape araw-araw. Wala na ngang mas hihigit pa sa kape na siyang gumigising sa diwa ng mga Pinoy mula umaga hanggang gabi. At kapag iyong titignan ang likod ng pakete ng Nescafe Instant Coffee, makikita mo ang iilan sa mga lokal na magkakapeng nagbibigay sa atin nito. Sa katimugang bahagi ng Pilipinas, matatagpuan ang lalawigan ng Sultan Kudarat. Bukod sa hitik sa kultura at natural na yaman, malaki rin ang kontribusyon nito sa larangan ng pagkakape sa bansa. Ito ay marahil dahil sa natatanging pisikal na anyo ng probinsya na napapaligiran ng mga lalawigan ng Maguindanao at Cotabato sa Hilaga, South Cotabato at Sarangani sa Timog, Davao del Sur sa Silangan, at Dagat Celebes sa Kanluran. Ang mga coastal municipalities ng lalawigan na matatagpuan sa kanlurang bahagi nito bilang munisipyo ng Lebak, Kalamansig at Palimbang ay namamarkahan ng mga bulubundukin na naghihiwalay sa gitnang bahagi ng lalawigan mula sa dagat. Dahil sa kaayusan ng lupain at klima rito, naging sentro ng mainam na pagpapatubo at pagpapalago ng coffee industry ang probinsya.
Based sa ating Provincial Development Framework Plan, ang area po natin sa probinsya comprises 60% on uplands. Mayroon po tayong ideal na location. Ang probinsya po ng Sultan Kudarat ay nakakaranas ng even distribution of rainfall throughout the year. May ulan po magmula January hanggang December.
Ang ating apat na variety ng kape ay Robusta, Arabica, Liberica at saka Excelsa. Based on the suitability map, lahat po ng uri ng variety ng kape, yung apat na variety ay angkop sa probinsya ng Sultan Kudarat. Since na yung mga area natin ay nasa mababang elevation, so nakatutok sila, nakapokus sila on Robusta.
Ang mga variety ng kape na nabanggit ay nangangailangan ng mga partikular na kondisyon para lumaki at magbunga ng mga quality beans. Ang elebasyon ng lupa ay kinakailangang nasa 600 to 2,400 meters above sea level. Kinakailangan rin ang temperaturang nasa 27 degrees Celsius, katamtamang pag-ulan at sapat na sikat ng araw. Ang Sultan Kudarat, na isa sa mga pinakamalaking coffee producers ng Pilipinas, ay nakapaglaan ng kabuuang 20,437 hectares o 18.16% ng lupang natamnan na ng kape. Nahigitan nito ang dating naitalang lupain na nagamit na may hindi bababa sa 13,401 hectares noong 2011. Sa kasalukuyan, mayroong apat na coffee-producing municipalities ang probinsya. Ang munisipalidad ng Senator Ninoy Aquino, Lebak, Kalamansig at Bagumbayan. At patuloy pa rin ang pagpapalawak ng pagkakape sa probinsya sa tulong ng gobyerno at iba't ibang mga organisasyon.
25,000 hills na seedlings ng coffee. Yun ay i-distribute ng DTI Rapid sa mga member farmers. Ang nursery natin, meron tayong Robusta and Arabica. Kasi Arabica, kunting-kunti pa lang. In 2 years time and 3 years time, makapag-provide na tayo ng volume of Arabica beans.
Ang pagpapaigting ng pagkakape sa probinsya ay nagdulot ng malaking epekto sa kabuuang produksyon ng kape sa Pilipinas. Sa taong 2021, ang probinsya ay nakapag-produce ng 30% o 18,044.46 metric tons ng dried coffee berries sa buong bansa at 86% ng kape sa Rehiyon 12. Ilan sa mga naging tagumpay ng probinsya sa larangan ng pagkakape ay ang pagiging primary supplier para sa Nestle Philippines at ang pagsungkit ng 8th spot for Best Coffee out of 68 other Robusta coffee entries sa ginanap na 2021 Philippine Coffee Quality Competition.
Yung pag-umpisa namin is 1994, nandito na kami. So nakikita namin yung kape marami. Tapos nakikita din namin maraming kape na nandyan lang sa tabi-tabi. Parang ang sayang, kaya nag-try kami ng process, nag-try kami ng roast. Mga 2002, ang daming bumibili. Ang daming gusto magkape ng sinasabi nila na native na coffee, that is Robusta. So yung Robusta yun ang ginagamit ng Nescafe.
Sa PCQC yun, Philippine Coffee Quality Competition. So nag-join ako during lockdown. Hindi ako nag-expect na makakuha din ng slot. That is 8 sa 69 kami na naglaban under Robusta ng category. Talagang pinagbuti ko. Nakakuha ka ng 8 place is malaking karangalan na yun. Kasi doon nag-umpisa na nakilala din ang kape natin. Not only from us na coffee, kundi Sultan Kudarat. So, sa time ng mga competition, very happy ako pag Sultan Kudarat meron makapasok. Kasi diyan nakikilala tayo eh sa mga competition. Pag bumibili yung buyer, ito ba yung nanalo, ma'am? Ganun. O siyempre, sabihin mo talaga oo.
Sa pagkamit ng dekalidad na produktong kape, ang ating mga coffee farmers ay kailangang nakasasabay sa teknolohiya, trends at strategies ng pagkakape. Ito ay ilan lamang sa mga salik na kinukonsidera upang maingat ang naturang produksyon at maipagmalaki ang kape ng Sultan Kudarat sa buong mundo.
Innovate, innovate ng innovate. Kung minsan di ka makatulog. Kasi yung innovation mo, non-stop yun. Pag wala kang innovation, talagang mabibehind ka. Pero hindi naman ako nakikukompete sa mga kasamahan ko dito. Kasi gustong-gusto ko yung mga taga-Kulaman. Marami kaming processor dito. Alam nila yun. Alam nila yun, nag-i-encourage ako mag-process. Pag wala kang passion sa mga processing, talagang mabihind ka. Matatalo ka pag hindi ka nag-innovate, hindi ka nag-i-improve.
Mayroon ding kaukulang bilang ng mga IP na magkakape sa probinsya. Mula sa kabundukan ay kanilang binababa ang kanilang produkto sa mga processors upang ibenta.
Saying natin, farmers are the backbone of the nation. Tinuturuan mo sila, hindi mo sila pinapabayaan. Pag nagpabili sila, a-advisean mo sila kung paano mapaganda, paano nila mapadami ang mga produkto nila. So dapat ituturo mo din dun sa kanila yung mga technology ng coffee. Priority ang mga IPs natin.
na ina-assist ng gobyerno. Sana naman tayo din i-invite na natin sila sa lahat ng trainings, sa lahat ng expo, merong mga IPs na ma-include natin sa mga invitation natin para hindi sila ma-behind sa mga technologies, lalo na sa trends ng coffee.
Dahil sa nakakita ng malaking potensyal mula noong 2011, naging kaagapay na ang Nestle Philippines Incorporated sa produksyon ng kape ang lalawigan kasama ng iba pang rehiyong gumagawa ng kape sa Mindanao. Noong 2021, tumaas ng average na 64% sa ani at kita na 45% ang Nescafe Mindanao Project na sumusuporta sa maliliit na magsasaka ng kape sa mga lalawigan ng Sultan Kudarat at Bukidnon. Nagresulta ang naging kooperasyon ng mga makabuluhang ideya, tulong sa teknolohiya at proseso sa pamamagitan ng diskarte sa agri-enterprise na pinagtibay ng mga magsasaka upang matiyak ang mas mataas na ani.
As far as research is concerned, the Sultan Kudarat State University is giving focus on coffee, which is the emerging commodities of the province of Sultan Kudarat. And we are here to partner with the Sultan Kudarat province as complementary and supplementary.
Naglabas ng mandato ang Regional Development Council ng Rehiyon 12 na maging coffee center ng buong rehiyon ang Sultan Kudarat State University. Kasabay nito ang pag-organisa sa samot-saring pananaliksik ng unibersidad patungkol sa mas produktibong pagkakape sa probinsya.
So many faculty researchers and personnel are already conducting research which are funded by the Department of Science and Technology, the Department of Agriculture, the Commission on Higher Education, and of course with our locally funded from the Fund 101.
Pinagkalooban din ng Department of Trade and Industry ang unibersidad ng isang coffee cupping laboratory.
Yung faculty po natin and ang mga students natin na mga matitrain will become our trainers later on. So, para there will be a continuing education on the coffee quality and production. They can also share this one to their communities, especially at Sultan Kudarat.
Kasabay nito ang offshoot research na tinatawag na Regional Multi-Location Variety Trial of Arabica Coffee. Ito ay naglalayong palaguin pa ang pagtatanim ng Arabica Coffee na may mas malaking halaga sa merkado. Noong 2019, ang proyektong pinamagatang Enhancing Coffee Production in Sultan Kudarat ay inaprubahan ng Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development ng Department of Science and Technology para sa pondo. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Department of Trade and Industry, Department of Science and Technology at Nestle Philippines.
Sa ngayon po, yung ating project ay Nakakapag-rejuvenate na ng 61 coffee trees. Meron tayong mga trainings na nai-conduct sa tatlong partner municipalities. Meron din tayong na-establish na nursery at saka clonal garden sa ating SKSU Bagong Bayan Campus. Ang purpose po ng nursery at saka clonal garden natin ay ito yung magiging source ng quality planting materials for our farmers in Sultan Kudarat.
Ang sustainability ng pagkakape sa probinsya ay pinag-aaralan din ng unibersidad.
Component nito is base sa fourfold function ng university mula instruction, research, extension, yung resource generation, and then kasama doon yung ating project management.
Meron po kaming project entitled Farmer or Coffee Farmer Business School. Objective ng project na ito ay ma-improve po natin ang business and management knowledge o ang kaalaman ng ating mga coffee growers with PRDP or DA-PRDP and the Nescafe Philippines para po naman doon na mai-deliver ang mga services sa ating mga coffee farmers. Kasi sinasabi ng ating mga coffee farmers na farmer lang sila. And so, kailangan po nating i-inculcate sa isip ng ating mga farmers na businessmen po sila.
Nitong 2022, nakahanap ang mga magsasaka ng mga ginintuang oportunidad sa pagsasaka ng kape mula sa lokal na pamahalaan ng Sultan Kudarat sa tulong ng Philippine Rural Development Project sa pakikipag-ugnayan ng Masiyag Farmers Coffee Growers Association. Sa pamamagitan ng subproject na pinamagatang Production and Marketing of Green Coffee Beans, ang mga magsasaka ay malayang nabigyan ng suporta sa produksyon tulad ng mga dekalidad ng materyales sa pagtatanim, pataba at kagamitan sa pagpapatuyo.
Ang pinakamalaking tulong talaga sa amin, yung PRDP project sa tulong din ng provincial, no, sa ating mahal na gobernador, Dato Pax Mangudadatu, at sa kay Governor Ting, na siya rin yung nag-implement, at yung anak na talaga yung nag-turnover sa amin. Yung ang pinakamalaking support na ibinigay nila sa amin, at saka yung DA Region 12 at saka sa OPAG, sa UMAG, na hindi sila nagpabaya sa amin na matulungan talaga kami ng mga farmers, hindi lang dito sa Sitio Lower Alasas, kundi sa lahat ng mga sitio na maabot namin na i-consolidate yung kape nila, dito namin dalhin talaga, sir, sa aming mga warehouse. Dito kami magsusort, dito kami mag-process para yung maibenta ng farmers sa magandang presyo rin. In 5 years siguro, maabot na ng mga farmers na magsabi na talaga maganda ang naitulong ng ating probinsya, na nakaahon na sila sa kahirapan.
Tani mangin maayo pa gid ang organisasyon kung ano ang mga benefits, kung ano ang mga project nga nagaabot, maka-avail kami.
Noong September 13, 2022, personal na binisita ni Provincial Governor Datu Pax Ali Sangki Mangudadatu ang isa sa mga farming location ng MAFACGA sa munisipalidad ng Bagumbayan para i-turn over ang project warehouse at drying facility para sa kape. Ito ay sinasaksihan ng mga miyembro ng MAFACGA. Bukod sa 13 milyong pisong proyekto, ang farm-to-market roads ng liblib na lugar ay kasalukuyang inaayos ng Provincial Local Government Unit ng Sultan Kudarat.
Marami pa pong pangangailangan ang ating mga coffee farmers dito sa Sultan Kudarat. But in consonance with the clustering and consolidation program of the Department of Agriculture, the initiative of our very own former governor, Honorable Suharto T. Mangudadatu, PhD, na itatag po ang ating Sultan Kudarat Coffee Council, kung saan po nagkaroon ng Memorandum of Agreement ang lahat po ng mga agency and NGOs na meron pong mga programa sa coffee. At isa na po dito ang ating mga partner agencies na nandito po ngayon na tumutulong sa atin para maibigay po yung pangangailangan po ng bawat coffee farmers natin. Naturuan na po sila ng Mahintana Foundation, ng STI Boca, and Peace and Equity Foundation kung paano po magpo-produce ng magandang quality ng kape. With the new leadership of our young and brilliant governor, Honorable Datu Pax Ali Mangudadatu, the good governor has allocated funds for this year for the development of coffee industry to ensure our farmers for better production and to attain the goal of the province. Dahil dito sa Sultan Kudarat, patuloy tayong aangat.
Ngayon, may mahigit kumulang 23,000 na magsasaka ang nagtatanim ng kape sa kanilang mga lupain. Ang karamihan ay mga tinaguriang smallholders na bumubuo sa papausbong na industriya. Ngunit sa pagsisimula ng pagtaas ng bilang ng mga magsasaka, ang industriya na sumusuporta sa kanila ay sinusubok ng sakit ng mga peste at ang pinakamalaking pagsubok sa lahat ng ito, ang pagbabago ng klima.
Flowering time, December, January, ito yung flowering time niya. So, ang parang masisira yung flowers niya kasi sa palaging umuulan. Kaya ganito. Sana wag naman masyadong ulanin kasi hindi siya nabubuo. Imagine this day, nakikita ko ang ganda, ang bango-bango dito. The next day, nagkaganito na kasi umulan siya ng sunod-sunod na araw. Kaya ito na siya. Sirang-sira siya. So, nagpo-post ako kaya bumababa yung production ng kape dahil sa palaging umuulan. Because of climate change. So, ngayon, sa akin lang is more than 40% ang nawala din na production. So, ang laki.
Wala naman magawa yung mga farmers kasi ang alam ko, nasa climate change yung pagbabago ng mga ano, ng ating mga tanim.
Ay yung ating klima na talagang umiba na. Kaya nga po, palagi po natin naririnig sa radyo dahil nga po dito tumatama na ang bagyo sa atin. Kaya nga talagang pinag-aaralan natin kung ano ang mga adaptation measures na kinakailangan natin para at least hindi maapektuhan ang ating kapihan.
Masasabing sa nagdaang taon, ang probinsya ng Sultan Kudarat ay patuloy na nagsusumikap sa pagpapaigting ng mga prosesong pang-agrikultura. Partikular na rito ang pagtuklas ng iba't ibang potensyal at pagbuo ng mga oportunidad na makatutulong sa mamamayan. Ang probinsya ay tunay na gumaganap ng mahalagang papel sa progreso. Ang pagiging sentro ng pagkape ay isang layuning pangmatagalan. Ngunit ang paunti-unting pagkilala sa mga produkto ng probinsya ay malaking hakbang na sa namumukod-tangi nitong kontribusyon. Ang pag-unlad ay isang aspeto lamang ng kabuuan. Ngunit dapat tandaan na sa lahat ng ito, tayo rin ay may makabuluhang parte sa mga naging tagumpay at sa mga darating pang tagumpay sa hinaharap. Isang bagay lang ang sigurado. Ang parte natin sa lahat ng ito ay nagsisimula sa sandaling paghigop ng mainit na tasa ng kapeng sanhi ng gintong oportunidad.